Folk dance, contemporary dance at hip-hop. Ilan lang yan sa bumida sa media launching at pagsisimula ng month-long celebration ng First Philippine Creative Industries Month twenty twenty-three na ginanap sa The Metropolitan Theater Ballroom, Maynila. Sa pagtutulungan ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A at Department of Trade and Industry o D T I. Ang selebrasyon ay may temang Celebrating Filipino Creativity, Advancing Creative Philippines ngayong taon. Layo nito na kilalanin at ipamalas ang talento ng mga Pilipino na nagpamangha hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa international stage.
Creative Industry Month is also uh, an avenue or a platform for us to be able to promote and market the goods, the services, the amazing output of our creative sector. So,
It is an opportunity to showcase the diversity and richness of our cultural heritage and amplify our creative industry's impact on national development.
Kasabay nito, ipinakilala rin ng D T I ang tatlong mahalagang proyekto ng ahensya na sumisimbolo sa walang humpay na pagsuporta ng pamahalaan sa paghubog ng pagkamalikhain ng bawat Pilipino. Kabilang dito ang Fiesta Kucha, Philippine Regional Creative Festivals, Lunsod Lunsad Call for Creative Proposals at twenty twenty-three P C I M Celebration. Binigyang diin sa launching ang mahalagang kontribusyon ng sining sa isang maunlad at progresibong bansa. Bukod dito, natalakay din ang pagsusulong ng Freelance Protection Bill na malaki ang maitutulong sa freelancers na nasa creative industries.
It is a testament to our recognition of the immense economic and social potential that lies within the creative industries.
ang goal rin po ng batas na ito ay i-grow at i-develop ang mga market. Para nang sa gayon ay eventually magkaroon tayo ng uh, uh, kinabukasan.
Gaganapin naman ang official launching ng First Philippine Creative Industries Month twenty twenty-three sa September seventeen, alas dos ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi sa Rizal Park Open Air Auditorium sa Maynila. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.